Mahilig ka ba sa anime? Yung may mga magagandang fight scenes? I got you! Kasi sa video na to, may i-recommend ako sa inyo na mga anime na gustong gusto ko talaga yung mga fight scenes. Unahin na natin ang God of High School. Ang God of High School ay isang South Korean webtoon na naging anime noong 2020. Ito ay tungkol sa isang martial arts tournament sa high school na may supernatural na elemento at intense na battle ng mga estudyante. Yung story nito ay medyo minadali, pero kung hanap mo ay magaganda at kapanapanabik na action scenes, ito ay isa sa mga marirecommend ko sa inyo. Next naman natin dito ang Zodiac War o Juni Tensen. Nagkaroon ito ng anime adaptation noong 2017. Ito ay tungkol sa isang deadly battle royale sa pamamagitan ng 12 warriors. Bawat isang warrior ay nagre-represent ng isang sign ng Chinese Zodiac. Ang winner ay bibigyan ng wish ng mystical being. Maganda talaga ang mga plot twist sa anime na to at yung mga fight scenes ay isa din sa pinakamagaganda. So ano pang hinihintay nyo? Panoodin nyo na! Susunod naman sa listahan natin ang Rage of Bahamut. Ang Rage of Bahamut ay isang base sa isang mobile game card na nagkaroon ng anime adaptation ng Shingeki no Bahamut Genesis na umere noong 2014. Fantasy world ang setting nito at sumusunod ito sa adventure ng isang bounty hunter, demon girl at charismatic thief. Isa to sa mga fantasy anime na may magagandang fight scenes. Ang pang-apat naman sa listahan natin ay ang Kyokai no Kanata o kilala rin bilang Beyond the Boundaries na umere noong 2013. Ito ay combine ng supernatural at slice of life elements. Sumusunod ito sa isang high school student na si Akihito na isang immortal na kasalumuhan niya rin na isang spirit warrior na si Mirai at napasangkot sila sa mga battle mula sa spirit world. Ibang klase talaga ang animation nito at ang mga fight scenes nito ay matutuwa ka talaga. Bago natin ibigay ang last sa listahan natin ng may mga magagandang fight scenes, paalala ko lang sa inyo na meron tayong pag-giveaway na pwede kayo manalo ng Sega figure mula sa Tokyo Catch. Ito ang kailangan nyong gawin. Follow nyo ako sa TikTok at subscribe kayo sa YouTube channel ko. Mag-take kayo ng screenshot na naka-follow at nakasubscribe kayo at pumunta kayo sa Facebook page ko, i-follow nyo na din at i-take nyo rin kayo ng screenshot tapos i-message nyo ako doon ng tatlong screenshot para magkaroon kayo ng entry sa giveaway natin. Ang giveaway natin ay i-announce sa August 25, 10 PM. So ano pang hinihintay nyo? Sali na kayo! Balik tayo sa listahan natin. Ang last sa list natin, ang pinakagusto ko na meron talaga isa sa pinakamagandang animation ay ang Megalobox. Ang Megalobox ay isang futuristic sports anime na umere noong 2018. Set ito sa isang world kung saan ang boxing ay naging Megaloboxing, kung saan gumagamit ng mechanical exoskeletons ang mga fighter para enhance ang abilities nila. Kung gusto mong mapanood ng mga malulupit na suntukan, panoodin mo na itong anime na to. So guys, kung gusto nyo ng mga ganitong anime, ano pang hinihintay nyo? I-like at i-share. Thank you!